Ayan guys, kasama ang ating mga kapatid today. Nagtutulong-tulungan tayo. And then babalik kami dito kasi papagawa natin ang bubong ng bahay. Tapos bibili tayo ng wall. Yung amakan ba? Guys, so ito yung ipa-change talaga natin yung bubong nila Lola. Ayan. So, ayan. Good morning, Lolo. Morning, La. Ojo ka nila kauron.
Morning. Wala.
Oh, nya kumusta man ka?
Oo. Mabuti rin ang kalagayan pero wala pang kain.
Mabutin. Wala pa kang kain, La?
Walang ulam.
Walang ulam. Tapos,
Walang kanin.
walang kanin, walang bigas, La?
<laughs> Naubos na rin.
Ha?
Naubos na yung binili mo.
Ah, naubos. Yang aso, sabi ng viewers natin, dapat pakainin para di sila wild. Si Lolo. O, sige la, paglungag sala para natin makaon la.
Hmm.
O, magsaing muna si Lola guys bago natin i-interview ang tungkol dito sa bubong. Kasi nga, kailangan daw mga kahoy dito guys. And meron na akong na-order na um, sin. Ano ba yung sin? Yero. Tapos itong wall.
Yero.
O, 'di ba? Dapat merong amakan ang wall. Kaso lang, kailangan siya na merong kahoy. O, kasi palwa kasi dito guys. O, palwa. So, kailangan siya kahoy la.
Kahoy yun. Kaya alang-alang lansangan na tumadam anang lansang na may kalo.
O, kahoy. O. O. So, kailangan kahoy la.
Kahoy yun.
So, ito yung bubong guys na gusto sana ni Lola na ma-change na. 'Di ba? Para ma-change na tong bubong. Ito yung pangarap talaga ni Lola, yung bubong kasi. La, bakit ito yung pangarap mong bubong at saka yung atip la?
Kasi hindi may makatulog kung umuulan.
Oh. Oh. So, kailangan talagang ayusin. Ayan, di sila makakatulog dito guys kapag umuulan.
Oo.
So, hiling ni Lola na maayos na talaga itong bubong. Kaya babalik kami dito para sa bubong. Diba? Babalik kami siguro mamayang hapon. Pupunta po tayo dito. So, Hana, matulungan natin siya dyan. Hindi si Lola ang may-ari ng lupa na to guys. Diba? Hindi sila ang may-ari. So, now and then, pwede po silang pauwiin.
Yung bahay namin, kusina, walang atip.
Walang bubong.
Walang bubong.
<laughs> Walang atip. Guys, sabi ni Lola, mainit daw yung bahay niya kasi nga walang bubong. Yan guys, sobrang init talaga dito.
Init. Init ng init.
Init na init talaga dito guys. Magsasaing muna si Lola.
Magsaing muna kasi wala pa kaming almusal, walang ulam.
Oh, pertim lagi kamo Tagalog la.
Taga Palawan.
Ha?
Taga Palawan ba?
Taga Palawan ka la?
Oo.
Ayan si Lola, magaling naman pala magtagalog itong si Lola guys. Ako, napaano ako, masaga-sagaan. Pinagtatawanan tuloy ako.
Ano din?
Meron tayong mga dalang bigas para kay Lola. Ayoko sana ipakita to sa inyo guys kasi may mga tao na nagsasabi na, oh, iba-vlog na naman yan, ganyan. Ayoko sanang ipakita. Pero may mga tao din na nag-request. Ayan, nagsasaing si Lola guys. Alas nuwebe na ngayon ng umaga sa pagdating natin dito. Ayan, meron tayong mga dalang mga groceries. Diba? Dito si Lola kumukuha ng tubig. So, manalig ka lang sa Panginoon na lahat ng problema natin is may kasagutan, na meron tayong Diyos na higit sa lahat. Ano man yung kwarta, dili na may kakumpara sa kaayos Ginoo. Kung naay Ginoo ang kasing-kasing sa tawo, na kay kadaugan. Kay daghan tawo sa kalibutan dato sila, pero wala sila tinuod nga kalipay, walay kalinaw. Di ba?
Hmm.
So kung naa kay Kristos kasing-kasing, madaugon ka. Ha?
Hmm.
Oh, God bless you la.
Salamat.
Kumukaon na ka la ug maluto na na la.
Hmm.
Hmm.
Kapoy kaayo.
Pagod na pagod na daw si Lola guys. Tapos nanginginig daw yung katawan niya. Kaya ka siguro nanginginig la kasi gutom ka. Pero pag makakain ka la, okay naman yun, di ba?
Wala nga ba?
Mm. Ito imong kinahanglan la, kahoy si Kwatolo. Talang mo na karton.
Ah, kay tagtupit man ang gilay na sa duha.
Si Lola guys, nagpapasalamat si Lola sa mga blessing na dumating sa kanya sa umagang ito guys. So guys, uh, gusto din nila na mabago itong bahay kasi la, anong nangyayari kapag natutulog kayo la tapos umuulan?
Pag umuulan, umuupo kami sa walang tulo.
Sobrang nagpapasalamat si Lola sa mga groceries na dumating sa kanya guys. Pero mas magiging masaya si Lola kapag ang bubong daw ng kanyang tahanan is maaano na talaga guys, maayos na talaga. Yun kasi yung kailingan niya kasi most of the time kapag natutulog sila tapos malakas yung ulan, grabe talaga hindi sila makatulog. Lagi lang silang umuupo. Yan guys, si Lola ngayon is nagugutom talaga siya. Nanginginig nga si Lola sa pagdating ko kanina guys. So nagpapasalamat ako sa umagang ito kasi hindi na kailangan ni Lolo at Lola na mamalimos para may mabiling bigas kasi may mga bigas na talaga na dumating today. At parang may tindahan ka na la. Pabili naman dyan la.
Di ba? Parang may tindahan na si Lola, guys. Maraming maraming salamat sa mga taong ginamit ng Diyos. May the Lord God Almighty blesses you guys, both now and forever.
Maraming maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan para kay Lolo at kay Lola. Naway, Lord, bigyan mo pa sila ng kalakasan at mahabang buhay. Salamat sa iyong proteksyon at sa iyong gabay, na kahit saan sila pumupunta, Panginoon, lagi kang nandyan. Salamat, Lord, that we are only your instrument, O God, to bless other people. Hindi lang kay Lolo at kay Lola, kundi para sa lahat ng mga natatanda at sa lahat po ng mga nangangailangan. I pray that you will pour out more of your blessing, more of your strength over my life and protection above all else. Lord, continue to pour out, O God, the manifestation of your kindness upon the lives of these people who are watching in this video.
Balikan natin si Lola ngayon. So ito guys, malalagyan na natin siya ng sin. Ayan, nagpapasalamat tayo kasi meron na tayong sin. Dito yan ilalagay ang sin, guys. Ayan, patungo doon.
Seventy!
Ayan. So guys, ito na yung mga sin na gagamitin natin para maayos talaga ang bahay ni Lola.
Nanay sen.
Oh. Ay, ang lansang. Ayan yung lansang, guys. Sa gani, lansang sa kuan? Tagalog? Pako, pako. Pako. Ayan, marami tayong pako. Ano yun, Lo?
Nanay sen.
Oh, meron ng sin.
Gihatod.
Oh, hinatid.
Kahoy wala pa og amakan.
Oh. Amakan tsaka kahoy.
Kay salamat.
Oh, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan guys, bumili na tayo ng amakan today. Punta na lang tayo dito sa Rogers Furniture. Alerto naman si Sir Roger. Oh my goodness. Grabe talaga, no? We have to sacrifice everything for the glory of God. Yan sa lahat ng bashers dyan, no? Ang init-init dito. Tapos ito, oh. Kailangan mag-enjoy lang po kayo dyan at manalangin para kay Lolo at Lola at para sa atin na more blessings to come. Huwag na po kayong magsalita ng mga negative kasi bad po yun. So, grabe po talaga ang daan dito. <laughs> Ako, deliver ni dito sa Lola. Oh. Dong! Balilisudag dalan na ba diri, dong? Grabe talaga ang daan dito, guys. Lalo na kapag maulan, maputik talaga siya. It's a nice place din dito, kaya ko to binidyo sa inyo. Tsaka ang dami-daming aso dito, guys. Nung minsan isang araw pumunta ko dito nag-isa. Naku, yung aso, yung daan lang dito kapag maulan, maputik talaga and it's not good. Diba?
Oh my goodness. My God, pikit ka na lang guys. Pikit ka na lang. Parang karabaw ito. Woo! Ayan, malapit na tayo. Yan yung bahay ni Lolo at Lola kapag nandito ka sa likuran, dadaan guys. Yan yung bahay ni Lola dito sa likuran. La! La? Saan? Ayan si Lolo. Sinundo na tayo. Hello, Lolo, Lola. Ayan guys. So, kakagising nyo pala. Upay pagmata ninyo, Lo? Ha? Asa mo po?
Tupig adto.
Ito pagi adto. Ayan guys. So, baba na natin tong mga materyales natin. Mga amakan. Sige, Lo. Ayaw, Lolo. Basig. Kuan doon. Lolo guys. So, siyang tumulong sa atin guys. Oh. Bugat, Lo?
Pero
Ah, strong pala to lolo natin. Asa kagahapon, La?
Nagpunta ko sa Dumaguete, nagtingin ng parade.
Masaya ka, La?
Masaya.
Masaya. So, kumain ka na ngayon, La?
Kumain na.
Kumain na kayo? O, sige, babalik ako dito. Bibili muna ako ng kahoy, La, ha?
Oh. Oh, bye-bye.
Mm.
Salamat.
O, salamat. So, kumuha po tayo ng kahoy. Dos por dos po to. twelve po ang height niya. Ginawa ko na lang pong twenty lahat. So, ito na yung kahoy na pinapa-deliver natin. Ali, boss. Salamat tayo sa mga taong ito, guys, na nag-offer din ng kanilang service. Ayan po, ito na po ang ating mga kahoy today. Good morning, Lala.
Good morning.
Mm. Mm.
Oh, sexy.
Sexy si Lola, guys. Kamusta ka ngayon? Ba't ang sexy-sexy mo ngayon, La?
Oh, natural kay
Dito mi sa Bacolod.
Dahil may bisita si Lola. Oh, napaka-sexy ni Lola.
dahil mayroon akong bisita na dumarating ka.
Wow. <laughs> Very good.
Yun ang gusto ko para makita mo ang binigay mong damit sa akin.
Wow. <laughs> Oh, sexy.
Sexy.
Sino nagbigay? Si Lord.
Ikaw.
<laughs> Oh, kauntag saging dos.
Ah.
Ay, saging. <laughs> Ah, tinapay.
Ala. Payo pa ka. Ay, Doy!
Thank you, Lord, for this blessing.
Initong tubig, oh.
Kain tayo ng tinapay, guys. Ayan, tinapay.
Ako na itinapay nga gikan sa Ginoo.
Mm.
Ako mag-istorya ko.
Mm.
Nay gasuporta na ko diri ang una. Kada semana twenty-five kilos na bugas. Ihatag diri grocery.
Oh.
Wala na.
Wala na. So noon, guys, meron daw nagbibigay sa kanya ng groceries, tapos bigas, pero maraming marites. Kaya nawala lang ang lahat ng yon. Grabe, no? Ito yung likod ng bahay, guys. Mga amaka nila. So i-change natin to.
Bukas, babalik tayo dito guys para sisimulan na natin itong bahay ni Lola.
Ako na kay usa ka gatos. Gatos.
Ha?
Usa ka gatos ba?
Ah, nangingi si Lola ng pera guys. Higit pa sa isa kagatos la. Tara, Lo.
Thank you.
Ganda.
Oh.
Ha?
Salamat.
<laughs> Hindi ko inasahan na manghiram sila.
Bye-bye.
Hindi nyo na yan kailangan bayaran la.
Ay, hindi.
<laughs> Manghiram.
Ako nag
Bye-bye, Lo.